Labis-labis ang dalamhati ng mga kaanak ng nasawi sa pagsabog sa Taguig kahapon, pero ang mas masakit, mismong pulis daw ang nag-utos na tungkabin ng bomba para gawin sanang souvenir. Para sa update, may report si Romel Lopez live mula sa Taguig. Romel.
Cheryl, ano, bumuhos nga ang emosyon dito sa bahay ng pamilya Daguio nang iuwi na kanilang padre de pamilya na si Crisanto. Si Crisanto ang welder na namatay kahapon matapos madamay sa pagsabog ng hinihinalang vintage bomb dito sa Taguig. Labis ang pagdadalamhati ng mga naiwang anak ni Crisanto, ang kanyang asawa naman galit at masama loob.
Wala kami makita. Ano ba yan? Tulungan niyo kami! Asan sila? Hayop sila!
Cheryl, patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring ang pagsabog dito kahapon habang patuloy naman ang pagdadalamhati ng ilang pang mga kaanak na nadamay sa insidente.
Kahit di na po kami bayaran. Basta may managot ang na niyong mga pulis kayo. <laughs>
Hindi matanggap ni Olive na nadisgrasya ang dalawang anak dahil sa pagsabog dito sa Taguig kahapon. Ang lalong nagpainit sa ulo niya, ang balitang gagawin lang daw sanang souvenir ng mga pulis ang hinihinalang 81mm mortar na sumabog.
Siguro po yan gagawing pan-display. Kasi karamihan po daw sa mga ganyan, dinidisplay na lang po. Kaya pinapatanggal po yung laman sa loob.
Kasama ang dalawang anak ni Olive sa walong taong sugatan, ang panganay pa nga niya, muntik matanggalan ng paa. Patay naman ang kapitbahay nilang si Lisa na bibili lang sana sa bakery na malapit sa pinangyarihan ng pagsabog.
Sila ang pumigil sa pangarap ng anak ko eh. Winakasan nila na walang kamuwang-muwang sa ganung bagay na mali.
Ang misis ni PO3 Jose Toralba na isa rin sa namatay sa pagsabog, lito pa rin sa pangyayari.
Sa ngayon, eh, wala po akong masasabi pa. Kasi ang para sa akin, matapos lang itong trahedyang ito sa nangyari, kung paano ko i-cope up ang mga anak ko.
Sinimula na ng SOCO ng Southern Police District ang rekonstruksyon ng sumabog na bomba. Malaking tanong ngayon, bakit sa welding shop dinala ang bomba at hindi sa kanilang opisina, gayong mga bomb expert pala mga pulis?
Iniimbestigahan namin kung bakit sila nandun at saka bakit ganun ang ginagawa. Gusto nila i-defuse yung material na yon.
Of all people, they should be the one to know kung ano yung risk na nangyari doon. And it's really a violation.
Hindi pa rin nakukunan ng statement si PO2 Arnold Mayo dahil critical pa rin ito sa ospital. I-review naman ng Special Action Force ang kanilang standard operating procedure dahil sa insidente.
Cheryl, dahil nga nasa ospital pa si PO2 Mayo ay naharap na ito sa kasong administratibo dahil sa nangyaring pagsabog kahapon. Bukod naman sa tulong ng lokal na pamahalaan ay nagpaabot na rin o nagsabi na rin o nangako ng tulong ang pamunuan ng Special Action Force ng PNP sa mga biktima. Cheryl?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Taguig.